Ang inyong gibuhat kanang paghilak nako, hilak sa kalipay ni sir.
Okay. Isang sakong bigas. Dami-dami ito, sari-sari ito, mayroon tong munggo.
Kamote og
At saka nay, nagbili kami ng karne. Ito, lamas.
Oo.
Tuyo.
Tuyo.
Isa at kalahati lang yan.
Daghan kay salamat ninyo, sir. Pasalamat sa Ginoo.
Pasalamat ako niyo, sir. Ning inyong gibuhat ako. Inyong gibuhat kanang paghilak nako, hilak sa kalipay ni sir.
Okay. Guys, nag-deliver na po ang hardware. So, nabutan namin dito ngayon, nag-deliver ng hollow block. Siguro ang buhangin, siguro tingnan natin, nag-deliver na.
Dala tayong bigas, gusto ulam.
Ah, boss, hollow block.
Pagid mahuman, ugma ba ni uban?
Ah. Oy. Kay. Ay, gana ada karon kay itong pagkari na mo, wala man ka diri.
Oo, nag-deliver ko sa uli na ako. Deliver.
Yan si Tatay Anisito. Tay, mao ni atong kan.
Oo.
Mga kabilya.
Oo.
Ang imong balay tay concrete. Kira.
Ano na ko din ilaw pero.
Ang dinhi lang.
Oo.
So ang kani mao ni sa katong bus no.
Oh, kung pag usa.
Oh, basta.
Ang painsan wala pa no. Ah, pwede na to wala he.
Wahay pa to kay bagaya kuan. Oh, pa man Trabaho pa man.
Pwede to kay dugay pa man to gamiton. <laughs>
Anya kini kuwang pa ni ko sa kakibiko.
Oo.
Graba mo wala pa. Ang kuan layod na ana tanan di.
Ang sin ana pod.
Asen kuwang na ko sa ang utso.
Kuwang usang tusok no.
So ang saminto 60 to no?
Oh, 60.
Oh, kuwang pa sa na.
20 pala na.
Anam-anama lang.
Oh, kana lang usa kay basig mauwan.
Oh, eh, wala bi kabutangan.
Oh. Yung saminto natin, eh, dahan-dahan lang pag-deliver kasi baka mabasa sa ulan. Kasi 60 na sako yung saminto natin. So,
20, 20 na.
20 pa.
20 lang muna. Oh, maayo no na.
Oh. Oh.
20 lang sa kay parang dili masira, dili madaot sa kan ba.
Ulam.
Daot sa uwan.
So tinakpan lang ng yero.
Hindi madaot sa uwan.
Bas. So dinhi lang tay, dapit.
Ano lang din eh.
Dinhi dapit. Tay, unsa may imong ikasulti ron nga munadayon man gini ibuhaton og balay?
Ako kay kong pasalamat ka.
<laughs> Huwebes pa mosugod ang banday dre.
Huwebes pa.
Nya ang tubig tay mobayad lang yami kung pila ang drum.
Oh, kuan na.
Kinsa naghakot? Maghakot ba?
Oh, nakakot, nakakot na ganina.
Ganihan naghakot.
Oh, 150 na.
150 sa drum.
Oh.
Kaya may na ba yun? Sa Huwebes pa magsugod sila ang panday.
Oh.
Kaya na pa sila gibuhat karon.
Ah.
Naa may samtang gitrabaho na inyong balay, naa may ihatag ninyong usa ka sakong bugas og mga groceries.
Daya, daya na.
Ha?
Ah, salamat ha.
Naa may mayroon tayong kahapon, pumunta kami dito kahapon, hindi namin nadala kasi nasira yung multicab namin. Kaya bumalik kami ngayon, dala namin yung bigas.
Ah.
Isang sakong bigas, usa ka sako ug mga sudan. Ha?
Ah, salamat kay sir.
Oh, naa tay makatabang ato ko.
Yan, dito lang plaster ka.
Ha?
Adto ta dito, dayon ta ngadto sa bay.
Ah. Yan ito, may tubig. Yan mga ano, doon na buhangin, hollow blocks, yero, simento. Ang simento dyan lang.
O kuwang og usa ng nga utso. Ito ka bok da tanan sir.
Wala.
O kuwang usa, unom ra na ila da.
Ah, so ikaw lang na ha. Walang timanan.
Oo.
Baliw ko monitor sa materialis ay ha kay kalayo mo kayo.
Mo gani bitaw. Mo batayanan gyud.
Kay kulang.
Oo.
Ah,
Ay!
Oh, sir. May hapon, sir.
May hapon, ibalik ko.
Oh, maayo sir. Ano man ang pag-order ninyo, sir?
So ang mga lansang, kung dalo ng lansang kanay mga inani mao ni gamiton mo sa mga panday. Sa na mga string para.
Ano sa? Oh, oo.
Napoy pila na pulo po na kuan. Kana siya tay para na sa lababo ng kuan kanang PVC.
Kire.
Para pa sa lababo. Yan po ay nagsimula na pong nag-deliver ang hardware ng materyales, dahan-dahan lang. So may dito nilagay yung ano, plywood para hindi mabasa.
plywood.
Para gamitin to sa division at saka sa nipa. Sa paminto. Paminto. Oh. Nay.
Sir?
Lingkod sir.
Di.
Lingkod, sir.
Gahapon wala na mo nadala ang bugas kay naguba among multicab.
Oh.
Naami bugas ihatag ninyo o groceries.
Amayo nun, sir.
Oo.
Salamat kay sir.
Naami bugas o groceries para samtang gitrabaho ang inyong balay na amoy konsumo.
Amayo nun, sir.
Ha?
Ay, salamat kay sir.
Oh, salamat kayo sir.
Si atong kaon to bro.
Okay, salamat ninyo, sir.
Tay tabangi lang si kuan kuha.
Doon lang. Ah, pwede tayo.
Oo, oo.
Tabangi lang. Yan na kunin nila ang ano natin, dala natin groceries. Naamoy mga groceries nga sari-sari daghan kayo.
Maayo nun, sir. Ay, salamat kay taon, sir.
Pangsudan.
Ay, kay kami wag aw na man may katopang bugas nga inyong gibilin sa amo na pa may gamay diha niya.
Oo.
Ay, utan-utan lang, sir. Kay wa may.
Utan-utan lang.
Oh, utan-utan lang, sir.
So sari-sari na kape, gatas, among dala, mga dilata, noodles.
Maayo nun, sir.
Nagdahasan mi buwad. Katong tag 400 ang kilo.
Sus, kaampay na mo ng buwad, sir, na utan niya na buwad, sir.
Oo.
Sus.
Oh, nya. Naasan dala sa mig karne.
Oh,
Karning baboy para makakaon sa panalagsa, no?
oh, bitaw sir nya. Oh, salamat kay sir sa Ginoo ninyo sir. Salamat kay sir.
Mm.
Maayo na og naay sud-anon kay sige man lang kog utan sir, guys kamote og kaning kuan dili man ta ko gani mootan sa guys kamote sir kay ako bandugo medyo taas man amo koy maintain nga losartan.
Kinuha na nila. Mm. Mm. Mm.
Nya sa man gyud may masagol sa kamunggay sir, ako na lang sagulan og kaning guys kamote kay may na lang nga kuan no, nay masagol.
Mm. Mm. Oo.
Lisod man ganing kuan lagi sir, pila ra may atong kita ang natay among pangita intawon.
Oo.
May mga utang-utang bayaran nya.
Oo.
Ah, sige lang basta kay na mag-ay lang atong lawas sir, importante man gyud nga mag-ay lang kanunay atong kalawasan.
Oo. Mao gyud na importante na, no?
Oh, mao gyud una natong pangayoon sa Ginoo sir kining atong pangonsumo.
Mm. So naa diri ang mga ano tie wire oh, 10 kilo, mayroon tayong PVC, yung mga dito nilagay yung ano, yung lababo.
Oh.
Dito sa kabila yung plywood.
Oh, mao bitaw naa bitaw ko na lababo bitaw na.
Yung semento tinakpan lang ng yero doon ng semento. Yan.
Kay naa naman tubig ko gibantang naman ganin siya ang tubig ba sir kay kung giingnan akong pares ko unsingan man ka ang tubig nga madako naman ang atong bayronon kay mauwaw man mi sir og pangayoon ang tubig sa faucet.
Bayaran na to.
Unya ang naghakot pa sir ganiha na kuan napo ka container ang sulod sa kanang bare oh 150 lagi.
Bayaran na to. 150 ko no ang usa ka barel. Nya ang kato dito tagis tubig, tagaan pa to. Bayaran na to to.
Di tunulan lang og suway sir, ingon lagi nga pakawso pa kuano lang nya maikog man ta sir kay
Pwede ra ka nang ingnon ang vlogger ay mobayad.
oh ingnon lang. Oh, salamat kay intawon sir, sus Ginoo. Maayo kay sapar sa tinguan sir, dili lang ta mi magpukta og magabii sir sa uwan.
Nindot ni kay dili ni maguba inyong balay kay concrete.
Maayo bitaw sir, di na mag-ilis-ilis intawon no kay
Tay, daghan. Sari-sari na.
Oo, kay bulat nga maayo ni isog ba sir?
Oh, butang ari, butang sa dari.
ako lagi giingnan sir nga
Butang sa naari ah.
Oo.
maayong ipare sa utan kay sige mang utan.
Yan po guys ah. Sari-sari ah. Ang dami oh. May mga dilata yan tay ha.
Oo.
Mga kape tanan diha sa na, kanang usa ka putos. Nana tanan diha sagol-sagol na.
Kini?
Naapoy sabon panlaba na, mga dilata.
Oo.
May
Salamat, salamat kay sir.
Nagpalit mig bulad, mahal man bulara oh, tag 400 man kilo.
mahal bitaw sir, mahal bitaw ang inanang kuan sir, bisag kana lang bratohon kaon mi sir ng mga bratohon lagi ipare sa utan ah.
Oh, pinikas mo ni.
Na, gwapo kay ng bulara na eh. Na.
Oh, ano gun isugba.
<laughs> Yan na pa'y karne dito.
<laughs> Mahal kaayo.
Mato.
Naumod
Okay ra dong, madara. <laughs> Na isang sakong bigas. Oh, butang lang sa nadari dong. Dari lang sa.
Di lang sir.
Oh. Yan, at saka mayroong karne.
Oo.
<laughs> Yan. Nagdala kami karne at saka mayroon ng pangsahog, no? Ng alamas. Isang sakong bigas, yan. Yan. Isang sakong bigas. At saka ito pong groceries na eh. Ito po, madami-dami ito.
Oh.
Sari-sari ito. Mayroon tong munggo. Yan, mga dilata, kopi, gatas, may biscuits.
Oh, maayo na sir kay.
Oh, sari-sari po ito na eh. Asin.
Oo, kay munggayan ba ang munggo, sir?
Oh, dinamihan namin.
<laughs> Maayo na lang kontra magkamunggay ko pirmi lang guys, kamote og kamunggay.
Oh. Oh. At saka nay, nagbili kami ng karne.
Oo, maayo na sir.
Magluto mo tayo ha, para panihapon.
Oo. Oo.
Nailamas.
Karne. May lamas. Ito, lamas.
Oo.
Itong karne natin, no? Dami-dami itong karne. At saka itong tuyo.
Tuyo. Paka.
Mahal pala ang ganito na bulad, no? Mahal.
Paka.
Pilang kilo ani bro?
400 ang kilo.
400 ang kilo.
Isa at kalahati lang yan.
Isa at kalahati.
Basta yun ano, mahal, mahal na.
Saka yung karne natin, bro.
Yung karne natin na 290, 2 kilo.
2 kilo ang karne.
Ang sahog natin,
Mm.
Masarap yung ano, buwad, oh. Tuyo. 2 kilong ano, karne pangsahog.
80.
So habang pagmasdan niyo yung bahay niyo gagawin, so mayroon kayong konsumo. Na ano?
Oh, maayo na sir, salamat.
Unsa may kasulti nimo nay?
So, ang ako ikasulti sir, daghan kay kayong salamat ninyo sir. Pasalamat sa Ginoo ug ninyo sa niya may gisinaligan ani ba nga pagbuhat ani ninyo sa amo nga pagtabang. Daghan kay salamat ninyo sir.
So gawas nga buhatan og balay, naa pa jud konsumo.
Oh, bitaw sir, oy mura mag nasobra na tingali kay napay konsumo na napay bay.
<laughs> Ah, sakto-sakto ra ni hatag ni sa Ginoo nay.
<laughs> Oh, salamat kay sa Ginoo sir ug ninyo sir.
Hatag sa Ginoo.
Oh, bitaw sir, wa may lain.
Salamat ta pirmi sa Ginoo nga naabot tay mga sponsor ni donol-donol pud namo, amo pong gi-share sa inyo ha.
Mao gyud. Oh, maayo hinuon sir ay kay tani among panginabuhi panguling sir na ang ako pares akong giingnan paurongon na lang unta sa panguling. Unsaon man sad nga ang kini pong pamalit niyang pangape lagi iyang suwa siyang <laughs> kanon niya.
Nay kape diri tay ha.
Oo.
Kay kuan niya maglisod man gyud nga wa man gyud mahimo.
Ako.
Tay, unsa may kasulti tay?
Daghang kay salamat sir sa inyong gibuhat.
Ha? <laughs> Daghan-daghan yung grasya ha tay.
Bayo ba din grasyaha sir.
Kamo na bahala ani tay pagbungkag ani tay ha.
Dakong pasalamat ako inyo sir. Ning inyong gibuhat ako. Ang inyong gibuhat kanang paghilak nako, hilak sa kalipay ni sir.
Tay.
Wa man gud mi magpalandong sir nga kaning maabot ni
Hilak sa kalipay.
Wa mo palandong maingon na ni.
namo ba. Ingon nani nga naay grasyang maabot namo.
Salamat lang ta pirmi sa Ginoo tay no nga naapoy mga tawo nga malumog kasing-kasing nga ning donate sa moa o ning gi-share po namo sa inyo ha.
Oh, salamat kay ninyo sir.
Oh, so tay tabang-tabangi lang mi ha ang kuan, ang inyong balay kinahanglan na siya itaas-taas gamay ang salog, itambak, tabang-tabangi lang mi hakot bato ha para tambak.
Oo, oo.
Oh. Ha?
Okay kayo, oo.
Kay naa ra mang bato sa duol, sir.
Nya. Ang tubig tay, ingna lang tong gikuhaan sa tubig, kami lang mobayad didto. Unya kung mahuman, nya atong tagaan ron ang kanilang pong naghakot sa tubig.
Oo. Oo, ako na 'tong
Nya samtang magmasa tay patangi lang sa manughakot nga di mahutdan.
oo. Oo.
Kay papaspas paspas man na sila.
Oo.
Mo nya muhatag ta, magbili lang ko kwarta daan sa paras tubig para mababantayan ra kung inog kahuybis magsugod sila, mabantayan ra mahurot ang tubig, mahakutan dayon.
Oo, oo.
Nya katong tagiyas tubig dito kami lang mohatag ato.
Oo, ako man gisultihan siya, oh.
Ingna lang, ina ang vlogger ay mobayad sa tubig.
Oo, ako siyang giingnan.
Oh, ana na lang ha. Nay ha.
Oh, sir, sige sir.
So, hinaot makatabang. So ang buwad nindot ka na tay eh.
Oh,
Oo.
Lami ka na.
dako gyud kay gikatabang, sir.
Nya lutuan lang inyong karne ha.
Oo,
Parang di madaot.
Dako gyud kay katabang
ako lang.
Nang di madaot.
inyong gibuhat sa amo, sir. Ha, salamat.
Oo. Oo. Ang kuan, ang groceries nato daghan-daghan na naanay mga dilata basi ganahan.
Oh, sige sir, salamat kay sir.
Bye-bye na ay.
Ang sa tubig, karela sa tubig ihatag ah.
Bye-bye sir, bye-bye.
Oo, kay
Kani hinahinay la 150 man ram no.
oo, 150 na, sir.
Oh, sige, mohatag ko da 500 ha.
Oo.
Dong, paliw ra hatag atong sa pang-snack sa kuan dong. Ano nila? So pang-snacks ron, pang-snacks. Yan po guys, sa Martes ngayon. Yan na nagsimula na ang hardware sa paghatid sa mga materyales. Madami-dami ang materyales natin ngayon dahil po ay konkreto po ito. Yan, nahatid na po yung hollow blocks, kulang pa yan, kalahati pa yan. Meron na tayong buhangin at iba pa. So marami pa tong kulang. So dinandahan lang nila sa paghatid. Yan po, mula po dito, pupunta naman kami sa isang pabahay natin dahil dalawa yung pabahay natin ngayon magkasabay. Yan po, maraming salamat sa ating anonymous donor dito nila ni tatay at ni nanay. Maraming salamat talaga. Sige po, patuloy na kami doon sa kabila, doon sa isang pabahay din natin. Dalawa itong pabahay natin magkasabay, so kaya natin to. So galing dito, papunta kami kay Tatay Papyas para asikasuhin din yung materyales ni Tatay Papyas. Sige po, abangan lang ninyo ang mga susunod nating mga update sa dalawang pabahay natin ngayon na magkasabay. Maraming salamat. God bless us all.